May niud to mga ka-farm. Kaya ako dire gi-invite ko paniud to, gi-invite ko da. Ako rin yung solong mga ka-farm. Wa ko gi-invite, ako rin solong kay ituyo na og kuha og certification sa udto kay unay ting paniud to. Na buotan man among kapitan diri agod oh, kas kilid. Pakita pod. Wait.
Sira.
Ay wala pakita uban tao ka ng maniud to. Ayaw mo dihag tago. Ara.
Hinay mo hungit na, di maklaro.
<laughs> Upload na ako diretso sa TikTok ug sa ako ang channel sa YouTube.
May channel mo sa YouTube.
Vedasto Farm na yun.
Dili
<laughs> Nga dahan sila sud ano? Masurplus na yung uban ron. Masurplus.
Hindi ko pa sa kamera.
Ngayon ko.
Ala bakit ka?
Ya, maniud to sa may kadali iya.
Kitaan ka ni ma'am.
Nani mulo dia, mulo.
Naglakaw na.
Ano
Ah, napaday.
Mudugang ta, may wawa ra kon. Panahon na kay tinggutom.
May sabaw. This one.
Hindi mo na doon.
So, ato sa puso.
Nana na sa ko.
Ano pa? Friend pa na ako ang
Salamat kayo.
Ah.
Kuwang pa man ni kay dili patay pa ang diri oh. Dapat harveston siya kanang patay ng diri ah.
Kuwang gani na.
O naahat siguro ni basig baha.
Ito mo
Kang ilan ang randi man siguro ni?
Dili.
Oh, dili.
Ay, pang-harvest na kay katong naiba na ako.
Ay.
Lus pa ni siya kay nahadlok sa banakon.
Lukod man ba na akong pag-harvest. Pati watermelon.
Dak mo gani ha. Oh. Kap oh.
Hindi na. Hindi na ko. Nangyari ko na gamay ra ko.
Gamay ra ba dito nagpuong man?
Di ba ice? Ice meat. Ice meat.
Tamis man eh. Ato ra dili. Sa kauban na no, tumoy-tumoy ra.
Kauban na sila.
Kauban sila.
Siya.
Kini man ang importante mat kay mo mit dili nang tamis.
Ikaw no?
Labi na sa inyo nga level.
No?
Dili siya applicable sa ako kay single man ko.
Sa ilang nga level.
Oh, single man ko. Sa mga level kay kuan siya for aphrodisiac din ang testosterone nimo ba ma na ba ma.
Unsa unsa? Tarong ah. Unsa daog Kaon na lang ko.
Ang toast men. Ito?
No?
Ang toast for men.
Ano ba ni pare kayo?
Ha? For aphrodisiac na lang diretso. Para na na sa inyo. Kaya agaw, hindi na applicable sa kuha.
Gwapo ni mo ni kay balo
Kini daw.
Ronald, di na kinahanglan ana.
ni agaw lolong nimo.
Ang maglubot ng minyo.
Tabang minyo.
Bagong minyo.
Apa itu minyo lolong no?
Doon mo na.
Mana?
Mga hapon.
Ito sa bado.
Pila edad niya ron? 40. Kapit?
21.
41.
46.
Oh, 26. <laughs>
Hmm? Really?
Kung 41, 81. Di bale maguwang na siya sa ako og lima dili ko masugot.
Ay ma.
46.
Pinakamagwang na. Maguwang pag ako na sa jeep ko ni. Hapis klasik dol sa 50 dahil ito.
Uy, 40 na dahil kabilis mo.
36 pa.
Napangatag rin sa video.
Nganta pa nga ako. Kuan ma.
Iyon man ka ka.
Ako magulang.
Kaya itong gisudog ka ng sinason, katong gisud sa sudlanan gyud.
Kuan man ko, 86 man ko. 86.
Kay ginamit ko na tong mabitata ganap, tuwa siya to sa kinason.
Kami ni Edward, batch ni Edward.
Unya po ka.
So, ano na? Ang ito, ayaw.
Unya po ka magmenyo ini kuan.
Pareha mo
40. Gano?
Hmm.
Mas mo Edward.
40 daw siya, magmenyo na siya.
Oh, dami. Kunya ako nagingan siya, sige magingon niya, kano sa ako magminyo ko nga. Sige lang, masayod ka kay magbutang og invitation diri adayon.
Lahi na na kami niya, ano siya nagtilaw.
Ta kanang dayon, mit. Gikan sa kapitan hangtod sa kuan naa gift.
Kaya, unsay akong ihatag?
Why exempted?
Nanganak ka mga itong anak ni Kuan.
Unsay akong ihatag?
Na.
<laughs> Wa man edit. Di po na ako na sa emote. Yung sabi atong maestro da mao gyud.
May gani kay, may gani na kay wa na ko ma gandi ang iya ugangan.
<laughs>
Oy.
Unsa man?
Ibali, mag-edad kag 50 imong anak 20 anyos pa. Na.
Ngano man day, ang importante na siya kaugmaon. Makapundar na ko, di ba?
Na.
Laylay magmandset pud ang tao.
46 na siya nang ano mga 20 man. Wa pa mag 20, 14 pa.
36 kasi 36.
Ano sir?
36 gani, niya 50 magaha.
<laughs>
14 pa. Di pa mag 20.
Gani tanawa mi.
Ah, alam ka sa ko.
Nagay ka sa sekretary nimo gibutang dili sa treasurer.
Gusto rin guys sige.
Ang treasurer ka? Kaka ako'y malugi kay ang
Lugi kayo.
Malugi gani ko ani.
Minggamay na kay sigurong ira diri kay tungod ani.
Ang gamay gyud.
Gamay gid mo babaan nimo.
Ang babaan gyud nimo. Kaduha na na kuan, na deflate.
Deflates.
<laughs>
Arang ka deflates yun.
Tanan man, pero Pilipino.
Uy, salamat kayo ha sa paniud to. Moadto pa ba ako opisina kay release na apil ba ako sa release?
Punta na oh.
Ah, grabe po na.
<laughs> Kita daghan.
<laughs> Ipaurot sa ko ako. Ayaw kay napa man ma sa diri nga.
Kani ginamos. Ginamos nga na ay sili.
Wa day lain lupon jud duty.
Basta way kuan.
Way lupon ron.
Nanglakaw na ng mga tao.
Gahapon pud wa pud.
Nanglakaw.
O na ba paridudo ngayon na?
Pagkaluto na, nanglakaw na din mga tao.
Oo, si Mading nilakaw lagi yun ng bisni.
Ako tong kay kuan uwat mo kay nay kuan.
Tagsa ra ba yung kalugsong mo naman yung tudog mo.
Agsara kaloksong.
Banat kay pansit kay iyan.
Oy. Ay, natag ni Juram nga manok.
Guys, shout out daw Juram.
Okay, sige.
Juram Biyong.
Oh.
Salamat daw sa imong hinatag og naghinaot daw nga naapay dugang.
Napagani, na iya pa up to 2 ka kilo tong sunoy nga ingatag sa ako. Pero ko na tagaan. Nga karon pakapinan pag migpok na.
Na.
Napakapinan pa niyang cook.
Namadamay pa jud ron.
Naot paunta nga naay snack ihatag nimo unya.
<clears throat>
<clears throat>
<laughs>
Dili ba mo drop ang kanang kuan?
Diante.
Dili siya kanang ay na makahunong ra man dito ali closing ang bachelor.
GT. Ang bachelor? Na to ani huno meron.
O, dili di ka mo drop.
Nay basta.
What's unsa dili ay?
Asa problema?
Nay basta diha basta.
May problema.
Problema.
Oh.
Grabe gyud ka kuan si Jonathan no.
Hala, hala, hala. Tama.
Kinaurasan ako ginagawa.
Tama gid kata.
Tama.
<laughs> Sorry ami ah. Wa klaro man gud ni.
Bisag bisag ako, murag mao na gid ni.
Pwede na mo
Nakatapad man tami.
May problema nga ba naman sab na tay kung mauhon man gani.
Ah, kana ra gud magkuan ra
Pero dili man
Gani oh.
magtug-an ra gud sa tinuod gud dili gud nga no mag sige mo gud balibad-balibad gud niya
sa ako man guning apply sa akong naong.
Gani.
tanawa.
Ka.
Marunong ko ning mga laki, mao ko ni trabaho.
Wa mo gud may.
Kit-kit basta kay mahimusan.
Oy, wa ko experience ana.
Mune.
Makita lang nako.
Wa ba mi
Mune
Kit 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 gid basta ma pag mahimusan kit-kit oy.
Ay ang anong nakakuan man ka be?
kit kit.
Nya labi nagbana nya himusan <coughs> sabay himusan ng bana.
Permanente.
Labi nagdugay magkita.
Tagsara ko no imusan ang bana.
Pag humutan ng bana kit-kit na siya. Pag baho anak totre.
Wa na, Enero na ba tay?
Oh, si sorry, sorry, sorry.
Expire na, expire na.
Di mo guman. Yung pani titit na ako. Oh, bad words na pod.
Bad words.
<laughs> Grabe din ako inuktok kung sa to yung istorya. Ang ako din istorya may akong ibantayan. Ah, may bad words ato.
Kaon sa bigas Juan.
Ah, may bad words ato.
Nako.
Iya din subayon.
Bad word.
Mga po?
Oo, kanang mga.
Ala, maayog memory no. Kang sa anak sa junior nimo?
Mga bright, magunin mo ako.
Na, kanang kuan pa na, singko pa na.
Kay labi na imong pangutanon, ah man ko atoy kapitan nag bad words. Iyang isu iyang
Ako, oh, iyang isubay sa imo. Nya akong subayon kanang kuan imbis ang kanang unsa na? Kanang bang may istorya ka og sana nga na nami kanang bang minsan
Kanang, kanang kuan lagi.
lintik.
dili kanang mamalikas.
<laughs> Alagi.
Oh, ni slide nimo.
Yawas.
Oh, ana.
Kana.
Oh, kana. Oh, what? Oh, ya words ana.
Oh. Oh.
Wala nimo ilitok yun.
Ilito. Bad words hapon na.
Bad words, bad words na sa iya. Nya ako din gi-imagine bad words gid siya gyud. Kung imong idlad dayon to bad words gid siya.
Ano yung yaay? Bad words na nad.
Murag mahibawan din na niya. Nga, ya.
Kanang yaay.
Mo yung gina siya nga yawa na siya. Ana murag abti kaya lagi mi mo bantay mi. Bago pa gani na siya nakalitok.
Yang i-explain ko Di man. Kada gabi gyud usa sila matulog mag kuan sa sila mag memory verse sila duha.
Ah, oo, check na. Na memory verse na niya, mi. Tulong siguro ni. 5 anyos pa.
La duha sa iyang kuya mag memory verse sa usa makatog.
Ay, daghan kay itong iyang kuya. Gabi nag memory verse kay ko na 9 years old ba.
Abot man sa lolo.
Nako nanay ako tulo.
Sa kay nila.
Tulo.
Ayaw tagig lugar ang yawa.
Piminti ra pa dool eh.
Ikaw na.
Di.
Thou shall not eat for tomorrow we die.
Hatagan niya akong lugar gamay lang. Eh, iya ra ba ninyo tagaw, no?
Wala ka naman.
Gaw, no? Unya, ang langit sa Ginoo. Di na kayo nimo kontrahon kay kontrahon nimo. Mga na siya iya naara ba ka sa akong poder.
Meron ka sa akong poder.
Tama.
Kontrahon ko nimo.
Anak ko din ka Wilberto no.
<laughs>
Abinag makainom. Mura na si Wilberto.
Okay, naka-invest po tag 10 minutes. Di isa ka premier marathon. Isa ka premier marathon. Upload ko ni sa karong Bernes. Salamat, busog na ko. Daghan pa kaayo.
Pero ikaw sa may pababay sa
Pababay sa mi happy.
Bye-bye sa. Ang sayo mo ikastorya ka, magpadayon ko sa akong vlog or dili?
Bye-bye. Apalay ko padayon sa imong vlog, mate, kay aron remember me mag-subscribe sa imo ha.
Please subscribe.
Okay.
Na nakaka-subscribe baka sila.
Ikaw.
Salamat sa pagbisita gaw.
Subscribe ko kay sa iya, mag-subaybay ko.
Welcome.
Ako nakasubscribe gyud ko.
Subscribe man siya. Ambot ka ni sila mi.
Nakasubscribe lagi ko.
Subscribe gani ko.
Katong bangason ka.
<laughs> Salamat kayo sa paniod to.
Oh. Di ba ni ka sa suga? Nalabisan ko ani nga makaangkon gid ko ani no. Amo. Kato.
Amo.
Subscribe kayo ka to.
Te wala pa.
Salamat. Hello mga ka-farm, good morning, good morning. Ito yung kinuha ko kahapon, nag-renew ako ng ano, kasi bagong taon, bagong sedula tayo mga ka-farm. So kung saan kayo nasasakupan, ay kailangan doon kayo magkuha talaga ng sedula, bagong sedula. O kung saan kayo bilong na barangay, doon kayo kukuha para may kita naman ang ating barangay mga ka-farm. So, yun lang. Tsaka may new update na ako na ano, RSBSA. Ito yung kailangan kung may transaction tayo sa Municipal Agriculture Office. RSBSA o Registry System for Basic Sector in Agriculture. So, yun. Yun lang. Thank you so much.